Muhatag mi nimo bugas, okay ra?
Ah, oh, kayo man oy.
<laughs>
Ay sus, kayo tagaan ko bugas. <laughs> Ayo ay.
Oo. Grabe oh.
Lan.
Napakaulan po dito ngayon guys.
May low pressure.
May low pressure daw. Hello guys, uh, maulan-ulan ngayon dito sa amin. So mayroon tayong dalawin dito, isang uh, senior. So maulan-ulan no, maambon-ambon pa. So patuloy pa rin tayo. Tara bro.
Let's go.
Nairo.
Ah.
Ay di.
Pugon ba?
Kisa may nag-atiman ani niya.
Kana siya. Kana kana.
Ano?
Kana eh, kana iwawa na na lingkod.
Ay, bungol sa ini siya.
Hmm.
Bungol po laki, bukol bungol ni.
Ah, mo din nagiingon bro nga nasa kunoy lima.
Hinay lang, hinay lang sa
Yan ang hapon.
Right.
Imo dinig mama. Hmm. Pila na edad ani mong mama?
Mama, mama, moto. Ya. Tiga ka
Yung anak po ay ah, hindi daw makarinig.
tiga dungog.
Hmm. Pwede mi mo.
Udah.
Uh-huh.
Maaf.
Yan, maulan-ulan po.
Ano na kita
Nanay!
Oh.
Maayong
Hapon.
hapon.
Oh.
Kinsa imong pangalan?
Pasita Retubado.
Ha?
Pasita Retubado.
Pila na imong edad?
Edad ako mo kanataon ko sa Abril dos mil nobesyentes treinta y nueve kung taon pila edad.
treinta y nueve?
Ito na ka po.
Hmm, mga
Cinta ni kapin.
treinta y nueve, forty size.
Cinta ni kapin.
eighty. Mga eighty na mahigit, no? Oo. So, imuha ning balay din he.
Oh.
Kinsa po di mong kauban din he?
Akong bata.
Saya right.
Kini?
Oh.
Oo. Bye. Sige. Mao ni mong bata. Kanang mi, minyo na saga.
Mama dua. Ulit tahu na. Bye Barta.
Ah, ulitaw ka. Oh, dili ka, dili ka kadungog. Dili ka dungog.
Dili po, dili.
So siya lang po ang nagbantay sa kanyang nanay na eighty years old na mahigit. Si Kuya po. Kinsay pangalan na ni Kuya?
Jiki.
Ah, J K. Si Kuya J K, anak ni nanay, siya po ang nag-alaga kay nanay.
Ceke.
Unsa man ka diha kanang kumusta man ka? Kumusta naman ay kamo din he? Unsa man po'y, oo, kumusta?
A- a- ako? Ang tao, di na ko lakat, oy.
Ha? Dili nakakalakaw?
Di na.
Pila sa kabuk anak nimo nay?
Ang anak nako, kuan, sagad, pito tingali.
Pito? Nya asa naman sila karon?
Ang uban to sa Negros, uban sa siyudad.
Mm. Si si J K ray naa dinhi nimo.
Katag-katag na nga akong anak. Oh, akong kamanghuran.
Mm. Kinamanghura nimo ni si J K? Oo. Ni ari mi karon.
Ha?
Ni ari mi kay naa mi ihatag nimo, mohatag mi nimo bugas. Okay ra?
Ah, oh, kaayo man oy.
<laughs> Tagaan ka na mo bugas.
Ay sus. Kaayo man taon. Kaayo tagaan ko og bugas.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayo ay.
Uh, nagdala na rin kami ng bigas, nagdala mig bugas para sa imuha.
Oh.
Itong usa ka sako nga gamay.
Kay kaayo na tagaan ko bugas.
Ay, ikaw ni bro.
Ayo.
Mm. Nga kunin pa ni Bro Tata. Hindi na kami pumasok. Maambon-ambon. Hindi na tayo pumasok. At saka yung anak ni ano po, anak ni nanay. May kay may kay okay pa imuhang kuanay, imong pangdungog.
Oh, apan di na hinuon kalakaw, nabakol na hinuon.
Pero yung pananaw nay okay pa.
Ah, okay pa, kabasa pa man gani ko.
Oh, so ang imuha lang paglakaw.
Oh.
Tiguang na nay oy, eighty, grabe no.
Ay, kana sobrang gatos.
Ah, sobrang gatos ba gid imong pangandoy.
Oh.
Ah, sige lang kay tagaan ta sa Ginoo, maabot lang one ninety-nine.
Oh, kaayo unta oy.
<laughs> one ninety-nine. Pero imong anak dili kay makadungog, no?
Di kayo kana kadungog siya.
Mm. Si J K ang nagalaga kay nanay, isang binata, hindi hindi makarinig. Mm. So, ito na ay. Ya, tanawa.
Ah, salamat.
Eh, yan oh. Ah, <laughs> na ay bugas. Asa na ibutang nay?
Dili sa tatay kay asawa na nga do.
Oo. Oh, sige. Na.
Salamat intawon tagaan kog bugas.
Yan ay bugas. Yan, twenty-five kilos na bugas. Oo.
Ay noy, tagaan kog bugas oy.
So naa kay bugas karon?
Ah, di ay gamay na pod.
Ha?
Gamay na kaayo pod.
Gamay lang kayo. So karon nadungagan.
Ah, ubay-ubay na.
Away-away na.
Ah, <laughs> salamat.
Oo. <laughs> Oh, wala may kadala og parasudan.
<laughs>
Tagaan tigag parasudan. Kwarta, okay ra.
Ah, okay ra pod og naay mapalit yung isda lagi wa pod oy.
Ha? Oh, para mapalit ni mag-isda, no?
Isda.
Ay, para may bili kayong isda.
Uy, uy palit isda.
Si Nanay Pasita.
Nay.
Mm.
<laughs> Asa ni pwede ra dari dapit? Pwede ba dari bintana? Murag dili pwede no.
O di oy, duwata dong.
Ah. Sa mga kinaraan dili pwede sa bintana kay mo mobalik ang grasya.
Duwata, duwata. Duwata.
Hmm. Ito ba ay ibili niyo ng ano ha, pangulam. Ipalit niyo og sudan
Ah.
Ipalit og sudan na.
para ipare sa kuan.
Og nayon sa isda.
Mama dia.
Oh, mayroong one thousand one hundred.
Wa pa isda.
Oh.
Ha?
Oh, ipalit og isda.
Ah.
Ha? Pare sa ipare sa ma, humay.
Eh. <laughs> Mama mama to.
Unsa pa sa di magkasulti J K?
Eh.
Na, na kay ikasulti ana, ah, kasulti ba? Pasalamat.
Amra mama to, mama to.
<laughs> Pasalamat.
Salamat ha, salamat.
Eh.
<laughs> Oh, salamat.
Mama.
Oo.
Nahirapan sa pagsalita.
Thank you very much.
Oo.
Hmm. Ito tayo nanay.
Yan, si nanay be, si nanay.
Oh.
Nanay Pasita. Unsa ikasulti nimo nay?
Kay kisulti na ko.
Oo.
Uy, magpasalamat ko kay nagtagaan ko niya bugas oy.
Oo.
Oy, sus, ug ko tagay bugas ang basta.
Yan na pa'y pangsudan ha.
Oh.
one thousand one hundred atong pangsudan.
May lagi pag nabay isda diha.
Ya, palit lang niya mong isda ha.
Oh, palit og isda.
Mm. Yan si Nanay Pasita. Imong imong bana nay dugay na na wan.
Dugay rang namatay oy.
Huh? Dugay ra.
Dugay rang namatay taon.
Mm. Wa jud kaabot og edad nga taas. Pero imo eighty na gyud.
Kaabot na kayo nga itang kung edad.
Unsa ka nang ma, gusto pa ka maabot og sa gatos ana?
May takabot ko sobrang gatos.
<laughs>
O sa Red Bull. <laughs>
Kaluyan ta sa Ginoo na no.
Kaluyan sa Ginoo, ang gitagaan taas nga kinabuhi apan di pa kalakaw kay pungko ra.
Gampo lang ta. Oh, da, unsa ka na kay kuan ay arthritis unsa na imo ha?
Oo, may ikaw nga kani naghintay ng akong buhat ni sige pungko.
Ah, di na ka kalakaw. Tuhod na ning ungot na tuhod.
Oo, mo aginod man ko kay malikuraram ta daw, aginod mo ko na to. Ay gigubag mo na to eh.
Mm. Mm. Sige na ha. Uh, bye-bye.
Oh, salamat.
Ato sa me. Eh, salamat po. Uh, hinaot na makatabang amo ang gamayng grasya.
Mm. Oh.
Nay grasya ta karon no.
Oh.
Basig wala nay Pasko. Nakadawat nga ginaskuhan.
Ay daki kadawat gawon.
<laughs>
Salamat.
Sige, ah, uh, bro. Sige, uh, maraming salamat sa sa Charity Ladies of Melbourne, Australia.
Salamat.
Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat po. Si nanay ang binigyan natin ng uh, bigas ngayon, isang senior citizen, nakaupo lang. Ang kasama niya si J K, yung uh, bunso niyang anak na lalaki na ano din, uh, may kapansanan, hindi makarinig. Hmm.
Kanaro mi tay tigbigan mo.
Oh, siya lang tagaluto.
Oh, kaya si Uwa, kanang iyang tanan, iyang kaos, atong kaos gitigian.
Unsa man iyang trabaho pod? Oh, mag-igib ng tubig, nguha ng kahoy.
Iyang pangahoy. Sus.
Iya tanan. Yo kamuran duha na din eh.
Iyang tanan ako. Oh, kami ra duha.
Oh, may lang kay na kay kauban no.
Oh.
Mm.
Kay Akong ubang anak tuwa sa kuan Bulacao.
Hmm. May lang kay ikaw ba si nanay. Sige ha, ah, may ato sa mi.
Oh, sal- salamat.
Ha, bye-bye. <laughs> Ato sa mi. Boss,
Sige nay.
Oh, thank you very much.
ato sa mi.
<laughs>
Ato sa mi. <laughs> Bye-bye.
Na.
Bye.
<laughs> Dili na kadungog to siya no katong iyang anak.
Dili. Kuna kay ba magstorya?
Adi po sa siga magstorya. Ah, mao di ay.
Hmm, kasi ka magstorya.
Kuan siya kanang.
Mahal ako na.
Ngoho.
Oo.
Ya, ya na man pod nga di siya kadungog. Yan po guys mga katikang, salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Yan, pasensya na kayo nga pagaw-pagaw tayo ngayon dahil po ay may sipon tayo. Abangan din ninyo, marami pa tayong hatiran ng pagmamahal galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia, the Fabiano Polentissima Clan, kay Ate Nida sa Athens, Greece, kay Ate Mai sa Macau. Shout out din ni Miss L C one thirty. Maraming salamat. Abangan din ninyo ang pabahay natin kay uh, Tatay Saturnino. Yan, na, nakatayo na. Abangan lang ninyo ang update namin. Sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, maraming salamat sa inyong lahat sa lagi niyong suporta. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming salamat. God bless us all.